Araw-araw, tayo ay bumabangon para sa kinabukasan ng ating pamilya. Pero hindi maiwasan ang mga hamon sa ating pamumuhay. Gamit ang aking kaalaman sa arkitektura, maibabahagi ko ang aking kakayahan na lutasin ang problema tulad ng lumalalang trapiko at paulit-ulit na pagbaha. Mas maraming alternatibong daan at mas malalawak na kalsada para sa mas madaling pagkilos ng bawat mamamayan. Tututukan natin ang mga proyektong tulad ng mga pumping station at makabagong drainage system para sa maayos na pagdaloy ng tubig tuwing tag-ulan. Ako po si K F Gatchalian. Makakaasa kayo ng isang lungsod na mas ligtas, mas maayos, at mas maipagmamalaki ng bawat Valenzuelano. Para sa unang distrito ng Valenzuela, we can do more!